Higit sa two hundred fifty thousand na mga Hudyo ang umuwi sa Israel sa nakaraang dalawang taon lamang. Hindi ito simpleng estadistika, ito ay isang propetikong signo na naganap na sa aming panahon. Ang bawat numero ay sumisigaw ng katotohanan na minahal ng Diyos sa loob ng libo-libong taon. Paano nga ba nangyayari ang pinakadakilang exodus sa kasaysayan ng modernong mundo? Sa mga paliparan ng Tel Aviv at Ben Gurion, araw-araw na nakikita ang tungkulin ng mga propesiya ni Jeremias. Mga pamilyang Hudyo mula sa France, Argentina, Ukraine, Estados Unidos, lahat sila ay bumabalik sa lupang hindi pa nila nakita. Mga matanda na may mga baston, mga buntis na babae, mga sanggol na kamakakanganak pa lamang. Eksaktong katulad ng sinabi ng propeta, ang bulag at ang pilay, ang buntis at ang nanganak. Ngunit bakit ngayon? Bakit sa aming henerasyon ang nangyayari ang pinakadakilang aliyah sa kasaysayan? Ang sagot ay nakasulat na sa mga banal na kasulatan, mahigit two thousand five hundred taon na ang nakalipas. Ang mga propesiya ay hindi tumutukoy lamang sa pagbabalik, tumutukoy din sa panahon kung kailan ito mangyayari. At ang mga palatandaang ito ay narito na, sa harap ng aming mga mata, sa aming panahon. Ang mundo ay umuuga sa pag-aakyat ng antisemitismo, krisis sa ekonomiya, at digmaan sa iba't ibang sulok ng daigdig. Mga kondisyong ito ay hindi aksidente, mga instrumento ito ng Diyos upang himukin ang kanyang bayan na umuwi sa kanyang lupang pangako. Ang bawat persekusyon sa Europa, ang bawat pag-atake sa mga synagogue sa Amerika, ang bawat ekonomikong krisis sa Argentina, lahat ay nagdudulot ng isosom impulso na bumalik sa Zion. Ang mga kwentong umabot sa amin mula sa mga airport ay hindi ordinaryong migrasyon. Mga ito ay spiritual na fenomena. Si Sarah Cohen, seventy-eight taong gulang mula sa Paris, nagkukwento kung paano siya napapanaginipan ng Jerusalem kada gabi sa loob ng isang taon. Hindi siya kailanman nakapunta sa Israel, ngunit nakikita niya ang mga kalye, ang mga pader ng Old City, ang tunog ng mga kampana. Isang gabi, nagising siya habang umiiyak at nagsasabi ng Hatikva, ang pambansang awit ng Israel na hindi niya natutuhan. Sa Argentina, ang mga pamilyang Hudyo ay nag-uulat ng mga vision na hindi nila maintindihan. Mga batang lalaki na twelve sa taong gulang ay biglang nagsasalita ng Hebrew na hindi nila natutuhan. Mga nanay na nagkakaroon ng panaginip tungkol sa mga talata mula sa Ezekiel thirty-six twenty-four, "Kukunin ko kayo mula sa mga bansa at titipunin kayo mula sa lahat ng mga lupain." Yung ang mga phenomenon na ito ay hindi isolated cases, nangyayari sa buong mundo, sa lahat ng kontinente, kung saan may mga Hudyo. Ngunit ang Diyos ay hindi lamang gumagalaw sa mga puso, ginagawa niya rin ang mga daan. Ang Israeli government ay gumagastos ng billions ng dollars taon-taon sa pamamagitan ng Jewish Agency upang magbigay ng libreng flights, housing assistance, at kumpletong integration programs. Ang infrastructure na ito ay lumitaw parang out of nowhere pagkatapos ng nineteen forty-eight.
Walang ibang bansa sa mundo ang may ganitong systematic program para sa mass immigration. Kung titingnan natin ang geopolitical situation ngayon, lahat ng conditions para sa prophetic return ay nandito na. Ang antisemitismo sa Europe ay tumataas sa pinakamataas na level mula pa noong World War Two. Ang economic instability sa South America ay nagdudulot ng mga Hudyong maghanapin ng mas secure na future. Ang political tension sa United States ay nagbibigay ng anxiety sa Jewish communities. Lahat ng mga tribulation ng mga bansa na nabanggit sa Bible ay nagiging reality. Kung nakakapagtaka ka na sa mga detalyeng ito, mag-subscribe sa channel. May mas marami pang nakatagong kwento sa kasaysayang ito na kailangan mong malaman. Noong twenty twenty-two, nangyari ang hindi inaasahan, ang Russia ay nag-invade sa Ukraine. Sa loob ng mga linggo, ang mga Hudyong nakatira sa Ukraine at Russia ay nagsimulang mag-flee sa masa. Ngunit hindi sila tumakbo sa Europe o America katulad ng ibang refugees. Tumakbo sila sa Israel. Ang Jewish Agency ay nag-organize ng emergency flights, evacuation programs, at temporary housing sa loob ng ilang araw. Parang may invisible hand na gumagabay sa buong operasyon. Ang mga numero ay overwhelming. seventy thousand na mga Hudyo mula sa Russia at Ukraine ang nag-aliyah sa loob ng isang taon. Mga families na nag-iwan ng mga businesses, mga bahay, mga established lives para sa isang bansang hindi nila kilala. Ngunit sa mga interview, pare-pareho ang kanilang sagot. Hindi namin alam kung bakit, pero may something na tumatawag sa amin na umuwi. Hindi rational decision, spiritual calling. Ang pinaka-mysterious na part ay ang mga dreams at visions na naging common sa lahat ng mga nag-migrate. Mga bata na hindi nagsisimba ay nagkakaroon ng prophetic dreams tungkol sa Jerusalem. Mga atheist na Hudyo ay biglang nagiging interested sa Hebrew at Jewish traditions. Mga senior citizens na hindi kailanman naging religious ay nagsisimulang mag-pray sa Hebrew na natutuhan nila parang through osmosis. Sa medical field, may mga doctors na nag-uulat ng mysterious healings sa mga Jewish immigrants. Mga patients na may chronic illnesses ay biglang gumaling habang nag-prepare para sa Aliyah. Mga depression cases na tumagal ng mga taon ay nawala sa loob ng mga linggo matapos mag-decide na mag-migrate. Ang mga phenomenon na ito ay hindi coincidence, mga miraculous interventions para matulungan ang mga taong bumalik sa promised land. Ngunit ang pinaka-shocking na discovery ay ang timing. Ang mga archaeologists sa Israel ay nag-discover ng ancient documents na nag-predict ng exact timeline ng mass return. Mga scrolls na natagpuan sa Dead Sea Caves ay may mga calculations na tumutugma sa mga events na nangyayari ngayon. Parang ang Diyos ay nag-set ng divine alarm clock na mag-trigger sa aming generation.
Sa gitna ng Jerusalem, may isang maliit na apartment building kung saan nakatira si Miriam Goldstein, eighty-five taong gulang na Holocaust survivor. Noong nineteen forty-three, nasa concentration camp siya nang makita niya ang vision na magbabago sa kanyang buhay. Sa gitna ng darkness at despair, nakita niya ang sarili niya na naglalakad sa mga kalye ng Jerusalem, surrounded ng mga apo na hindi pa siya binubuntis noon. Ang vision ay sobrang vivid na parang panaginip at reality na magkakaharap, pitungput limang taon ang lumipas. Ang mga anak ni Miriam ay naging mga propesyonal sa Amerika, doctors, lawyers, engineers. Walang plano na bumalik sa Israel. Ngunit noong twenty twenty-three, bawat isa sa kanyang mga apo ay nagsimulang mag-dream ng parehong vision. Limang magkakapatid na nakatira sa iba't ibang estado sa U S, lahat ay nag-dream na naglalakad kasama ni Lola Miriam sa Old City ng Jerusalem. Hindi sila nag-usap tungkol sa dreams na ito hanggang sa family reunion. Nang nagsama-sama sila at nagkwentuhan tungkol sa mga panaginip, nalaman nilang pare-pareho ang nakita nila. Hindi lang ang lugar, pati ang emotions, ang mga amoy, ang texture ng mga batong nakahawak nila. Ang lola nila ay umiyak nang marinig ang mga kwento. "Yan ang eksaktong bisyon na nakita ko sa camp noong nineteen forty-three," sabi niya. Sa loob ng tatlong buwan, ang buong pamilya ay nag-decide na mag-migrate sa Israel. Ang spiritual battle na nangyayari sa loob ng bawat Jewish family ay hindi nakikita sa mga news reports. Mga taong nag-establish ng successful careers ay biglang nagiging restless. Mga business owners na kumikita ng millions ay nagiging dissatisfied sa kanilang achievements. May internal war na nangyayari between comfort sa present life at mysterious calling na bumalik sa ancestral land. Ang struggle ay hindi physical, emotional at spiritual. Ang pinaka-heartbreaking na mga kwento ay nanggagaling sa mga elderly Jewish parents na ayaw mag-migrate pero ang mga anak nila ay determined na bumalik sa Israel. Mga families na na-divide dahil sa decision na ito. Ngunit ang mga testimonies ay consistent. Kahit ang mga matanda na initially resistant ay nagiging convinced after experiencing their own supernatural encounters. Dreams, visions, unexplained peace kapag nagpray tungkol sa Israel. Lahat ay nagiging part ng kanilang spiritual journey. Sa Hebrew University sa Jerusalem, may secret research project na ginagawa ng mga prophetic scholars. Ang kanilang findings ay shocking. Ang current rate ng Jewish immigration sa Israel ay exact match sa mathematical calculations na nakasulat sa Book of Daniel. Ang mga ancient prophecies ay hindi lang poetic expressions, mga precise numerical predictions na nag-unfold sa aming generation. Ang two thousand one hundred twenty years mula sa Babylonian exile ay officially natapos noong nineteen forty-eight at ang final phase ng gathering ay nagsimula noong twenty twenty.
Ang spiritual warfare na nangyayari sa invisible realm ay nagiging visible sa physical world. Ang anti-Semitic attacks sa Europe ay tumaas ng four hundred percent sa nakaraang tatlong taon. Ang economic policies sa South America ay naging unfavorable sa Jewish businesses. Ang political climate sa North America ay nagiging uncertain para sa Jewish communities. Lahat ng mga pressure points ay simultaneously na nag-activate para mag-push sa Jewish diaspora na mag-return sa Israel. Ngunit may mas malalim na pattern na nangyayari. Ang mga countries na historically naging safe havens para sa mga Hudyo ay nagiging uncomfortable para sa kanila. France na dating peaceful para sa Jewish communities ay naging center ng anti-Semitic violence. Argentina, na nagbigay ng refuge sa mga Holocaust survivors, ay naging economically unstable. Ang U S A, na considered na modern promised land ng mga Hudyo, ay nagiging politically polarized. Parang ang mundo ay ginagawa ng Diyos na hindi comfortable para sa kanyang chosen people except sa Israel. Ang military experts ay nagnotice din ng strange pattern sa geopolitical events. Ang conflict sa Middle East ay nagposition sa Israel na maging central hub para sa regional stability. Ang discovery ng massive natural gas reserves sa Mediterranean Sea ay nagbigay sa Israel ng economic independence. Ang technological innovation sa agriculture ay nagbigay sa kanila ng capability na mag-support ng massive population increase. Lahat ng mga developments na ito ay nangyari simultaneously, hindi through human planning. Ang pinaka-mysterious na aspect ay ang spiritual awakening na nangyayari sa Jewish communities worldwide. Mga secular Jews na hindi naman nagsisimba ay biglang nagiging interested sa Torah study. Mga young professionals ay nagli-leave ng high-paying jobs para mag-study ng Hebrew at Jewish history. Ang mga synagogues na dating halos empty ay naging packed ng mga taong nag-prepare para sa Aliyah. Hindi ito natural phenomenon, divine intervention na nag-prepare sa mga puso para sa homecoming. Ang consequences ng mass Aliyah ay hindi limited sa demographic changes. Ang buong spiritual atmosphere ng Israel ay nag-transform. Ang mga cities na dating halos ghost towns ay naging thriving communities. Ang Negev Desert, na for centuries ay barren wasteland, ay naging agricultural paradise through revolutionary irrigation technologies. Ang prophecy ni Isaiah thirty-five one ay literally nangyayari. Ang disyerto at ang tuyong lupain ay magagalak. Ang wilderness ay magsasaya at mamumulaklak tulad ng rose. Ang economic miracle na nangyayari sa Israel ay beyond natural explanation. Sa loob lang ng limang taon, naging self-sufficient sila sa food production despite na sixty percent ng kanilang land ay desert. Ang innovative farming techniques na na-develop nila ay ginagamit na ng ibang bansa para sa kanilang agriculture. Ang drip irrigation system na naging standard worldwide ay na-invent sa Israel para ma-accommodate ang massive population growth. Parang ang Diyos ay nag-multiply ng resources para sa returning exiles. Ang social integration ng mga immigrants ay rin miraculous.
Mga taong galing sa completely different cultures, Russian scientists, French artists, American businessmen, Argentine farmers, ay nagiging unified community sa loob lang ng mga buwan. Ang Hebrew language ay naging common denominator, ngunit mas malakas pa sa language barrier ang spiritual bond na nagiging reason ng unity. Mga families na hindi magkakakilala ay nagiging extended family sa loob ng immigrant communities. Ang healthcare system sa Israel ay nag-adapt agad sa massive influx ng elderly immigrants. Mga senior citizens na may complex medical conditions ay nagiging healthier after moving to Israel. Ang Mediterranean climate, combined sa stress-free environment ng knowing na nasa promised land na sila, ay naging natural healing factor. Ang mortality rates ng elderly Jewish immigrants ay mas mababa compared sa peers nila na nanatili sa diaspora countries. Ang most significant consequence ay ang spiritual awakening na nangyayari hindi lang sa Jewish communities, pero sa buong world. Ang mga Christian churches ay nag-study ng prophetic significance ng Mass Aliyah. Ang mga Muslim communities ay nag-recognize ng historical importance ng Jewish return. Ang mga secular governments ay nag-adjust ng foreign policies para ma-accommodate ang new reality sa Middle East. Ang buong mundo ay na-force na mag-acknowledge na may supernatural forces na gumagalaw sa kasaysayan. Ang connection ng current Aliyah sa End Times prophecies ay hindi accidental. Parte ito ng divine timeline na nakaset na mula sa foundation of the world. Ang Book of Revelation ay nagsasabi na ang final events ay magsisimula kapag ang Israel ay fully regathered na. Ang Ezekiel thirty-seven ay nag-describe ng dry bones na magiging buhay na muli. Hindi lang spiritual resurrection, pero physical return sa promised land. Ang mga prophetic scholars ay unanimous. Nasa final phase na tayo ng prophetic calendar. Ang most significant prophetic marker ay ang projected demographic shift na mangyayari sa susunod na dekada. Sa twenty thirty, ang Israel ay magkakaroon ng largest Jewish population sa buong mundo, mas marami pa sa United States. Ang prophecy na ang Jewish people ay magiging mas marami pa sa mga bituin sa langit at sa buhangin sa dagat ay literally na ma-fulfill. Ang small country na seventy-five years ago ay halos walang Jewish population ay magiging center ng Jewish civilization. Ang eschatological implications ay mind-blowing. Ang Daniel nine twenty-four twenty-seven ay nagsasabi ng seventy weeks of prophecy at ang scholars ay nag-calculate na nasa final week na tayo. Ang mass return ng Jewish people ay prerequisite para sa final seven years ng tribulation period. Ang temple reconstruction, ang rise ng Antichrist, ang Battle of Armageddon, lahat ng mga events na ito ay nakadepend sa complete regathering ng Israel. Ang current Aliyah ay foundation para sa lahat ng end times prophecies. Ang gematria calculations sa Hebrew language ay nag-reveal ng hidden patterns sa current events.
Ang numerical values ng mga biblical verses tungkol sa Jewish return ay correspondent sa dates ng major immigration waves. Ang year five seven eighty-four sa Hebrew calendar, twenty twenty-three twenty twenty-four C E, ay mathematically connected sa prophetic numbers na nakasulat sa Torah. Ang mga ancient rabbis ay nagpredict na ang final return ay magsisimula sa year na ito, at ang current statistics ay confirming ang predictions nila. Ang most chilling prediction ay ang universal persecution na darating sa Jewish people after ang complete regathering. Ang Zechariah twelve point three ay nagsasabi na ang Jerusalem ay magiging burdensome stone para sa lahat ng nations. Ang Revelation twelve thirteen to seventeen ay nag-describe ng final attempt ng Satan na i-destroy ang Jewish people. Ang current Aliyah ay hindi just homecoming, preparation para sa final spiritual battle na magdedetermine sa future ng humanity. Ang mga taong nakakaintindi ng prophetic significance ay dapat mag-prepare na para sa mga events na dadating. Sa loob ng bawat flight na umabot sa Ben Gurion Airport, may mga tears of joy na hindi ma-explain through human emotions. Mga families na iniwan ang lahat para sa isang promise na nakasulat three thousand five hundred years ago ay ngayon nakawitness sa literal fulfillment ng divine covenant. Ang bawat passport stamp, ang bawat Hebrew lesson, ang bawat first step sa Israeli soil ay testimony na ang Diyos ay faithful sa kanyang mga pangako kahit gaano pa ka-ancient. Ito ay hindi just immigration. Ito ay miraculous restoration ng broken relationship between God at kanyang chosen people. Ang pinaka-powerful na realization ay ito. Kung totoo ang prophecies tungkol sa Jewish return, totoong-totoo rin ang prophecies tungkol sa Second Coming of Messiah. Ang regathering ng Israel ay hindi isolated event. Parte lang ito ng mas malaking divine plan na magtatapos sa establishment ng God's kingdom sa earth. Ang mga taong nakawitness sa current Aliyah ay privileged na makita ang unfolding ng biblical prophecy sa real time. Hindi lahat ng generation ay nabigyan ng opportunity na makita ang divine intervention sa kasaysayan. Ang practical implications para sa mga believers worldwide ay clear. Kung nag-move na ang Diyos ng pieces sa prophetic chessboard, dapat ready na tayo sa final moves. Ang spiritual preparation, ang study ng scriptures, ang prayer at fasting, lahat ng mga ito ay hindi optional ngayon. Ang mga events na nangyayari sa Israel ay direct impact sa future ng buong humanity. Ang mga taong may spiritual discernment ay dapat mag-align ng kanilang lives sa prophetic timeline na unfolding na. Ang challenge para sa aming generation ay hindi maging casual observers lang sa historical events na ito. Ang Diyos ay gumagamit ng ordinary people para ma-accomplish ang extraordinary purposes. Ang mga Jewish immigrants na nag-sacrifice ng comfort para bumalik sa promised land ay examples ng faith in action. Ang question para sa lahat ay, ano ang ginagawa natin para ma-participate sa divine plan na unfolding sa aming panahon?
Ang history ay hindi passive spectator sport, active participation sa God's purposes. Kung na-touch ng story na ito ang inyong puso, mag-comment kung ano ang pinaka naging meaningful sa inyo. At sabihin sa akin, aling biblical curiosity ang gusto ninyong makita sa susunod na video. Mag-like, mag-share at mag-subscribe. Marami pa tayong hidden truths na dapat i-reveal. Ang Great Aliyah ng Last Days ay hindi just Jewish story. Announcement ito ng divine intervention na magbabago sa destiny ng lahat ng nations. Ang mga prophetic clocks ay nag-a-accelerate na towards final fulfillment at dapat prepared tayo para sa mga darating na panahon.